Totoong nangyari po dyan sa TikTok ni Rheina dahil hindi po na nakita kaagad ni Ate Melanie. Si Ate Melanie nung time na yan is naglalaba po sa toilet. Tapos si Rheina po kakagising niya lang, kaya siguro yung bra niya is niluwagan niya po. Hindi naman akalain ni Ate Melanie na magti-TikTok si Rheina at mag-upload kaagad. Yung katotohanan, yung sinasabi nila na kami may hawak ng TikTok ni Rheina, hindi po. Si Rheina mismo yung may hawak ng TikTok account niya. Siya mismo yung nag-a-upload ng TikTok, ng TikTok niya. Yung upload, yung video niya sa TikTok, I mean. Sa sana, 'di ba, nakita na natin na hindi maganda po yung upload ng ng doon ng ng video ni Rheina doon sa TikTok, 'di ba? Dapat yung ginawa natin kung o kung talagang concern tayo sa bata, 'di ba? Bakit hina, bakit hindi po natin P M kaagad si Ate Melanie or nag-P M sa, tayo sa sino mang kakilala na connected kay Ate Melanie na ipa-delete po yung video na yun, di ba? Or sino man nag-share, nag-post tayo doon na wag niyong i-share. I-delete nyo, nyo kaagad, pagsabihan nyo kung sino man mag-share, pagsabihan nyo na wag na i-share kasi kahihiyan po yan ng bata. Minor po, tayo po yung na, nasa tamang pag-iisip. Alam naman natin po kung ano yung sitwasyon ni Rheina, di ba? At nobody's perfect po. Hindi po akalain ni Ate Melanie na ganun kabilis si Rheina na nag-TikTok at nai-upload niya doon niya, niya kaagad. So yung nangyari, nangyari is nangyari na po. Nakita po, nakita ko po yun kanina. Actually, yung nung nakita ko, busy ako nung time na yun kasi papasok na ako sa work ko. May nag-P M sa akin na gano'n na nga, nagpasa ng link. Yung action ko na inauna na ginawa ko, P M ko kaagad si Ate Melanie na pakicheck yung TikTok ni Rheina na i-delete yung video na yun. Kaya lang, sinabihan si Rheina yung sinabihan niya na i-delete. Siguro sabi ni Rheina na i-delete na, pero hindi, hindi po na i-delete ni Rheina. Tapos nung may nag-check na doon pa daw yung, yung video na yun, P M ko ko agad si, uh, ulit si Ate Melanie na yung uh, video ni Rheina is nandun pa rin, hindi na i-delete. Kaya lang sa Ate Melanie yung problema, hindi niya, hindi, hindi po siya marunong mag-delete ng video doon sa TikTok. Tapos itong naman ng kunyang, na instead na, di ba sabi niya concerned siya, mahal niya si Rheina, instead na pagsabihan niya yung nagsishare na wag i-share, kasi dalawa lang naman sila una nag-share, yung si Jacqueline Fajardo. Tapos siya, siya yung nag-share nun. Instead na Mag-post siya na wag nang i-share kasi kahihiyan ng bata and, and ano yan, minor po yan at wala po sa tamang pag-iisip, di ba? Kasi nga may sakit. Yung ginawa niya po, ni-share niya po at ni-reposted sa F B account niya. So kumalat yun. Marami po nag-share. So di ba hindi po ba yan pangbubuli sa isang minor na bata? At saka hindi pa yun, ang tawang-tawa pa siya kasi ni-upload niya pa sa Y T channel niya. At tawang-tawa pa siya, tuwang-tuwa siya dahil marami daw siyang views doon sa upload niya. May ebidensya kami dyan kasi sinabi niya yan sa live niya. Tapos yung ibang si Ate Rhoda na doon din sa live niya habang tumatawa sila doon na pinagtawanan nila yung topic nila about sa pagsayaw ni Rheina na yung bra is nasa taas at naka, ano, nakabakat po yung ano niya, private, uh, part niya banda sa ano, sa dibdib, di ba? So kung kayo matino yung tao, matino yung utak nyo, bakit yung pagtatawanan yung aksidente na yun na alam nyo naman ay kagagawa ng bata na may sakit po. May, may kumbaga may mental illness po. Dapat kayo yung mag-advise kay Kunyang, Ate Rhoda, Ria Olarte. Instead na advisean nyo si Kunyang na wag na i-share, wag na i-re-upload kasi mas lalong kakalat, mas lalong mabubuli yung bata. Anong ginawa nyo? Pinagtawanan nyo yan, ano dyan? Tawang-tawa pa kayo kasi may pang-content kayo. Anong klaseng tao kayo? Kahit sabihin natin na hindi nyo naalagaan si Rheina noon, hindi nyo napakinabangan si Rheina noon bilang tao na lang at bilang nanay. 'Di ba? Si Ate Melanie nakiusap na, na i-delete yan yung mga video na lumabas kasi nga hindi niya po na ini-expect na si Rheina mag-TikTok kasi si Rheina is baka kagagising lang. Galing sa pagtulog, siya naman naglalaba doon sa toilet kung saan sila nakatira. 'Di ba? Bakit ganyan yung ugali niyo? Ganon na ba talaga si, eh, porke si Rheina wala na sa Kalingap, ganyan na lang siya, gan, ganon na lang kung ituring niyo. Ikaw, Kunyang, nanay ka, 'di ba? Bakit ganyan yung ugali? Minor po yan eh. Minor po yan, may sakit. Kung ikaw yung matino ah. Bakit kailangan mo pa i-share? Ikahiya niyan ng bata eh, di ba? Lahat na nag-share ng ano na yan, ng video na yan. Good luck na lang po sa inyo. Wala akong sasabihin. Yun lang masasabi ko. Isa lang masasabi ko, good luck na lang sa inyo. Sana po, hindi, sa tamang panahon, hindi kayo sisingilin yan sa pinagagawa nyo sa bata. At huwag nyo pong sabihin na kami yung humahawak ng TikTok account ni Rheina kasi hindi po kami ang humahawak ng TikTok account ni Rheina. Wala po kaming kinalaman dyan. Si Rheina yung nagti-TikTok, siya din nag-a-upload, siya din nag-i-edit.
At may ebidensya kami dyan na wala kaming kinalaman sa TikTok na yan. Nagulat nga lang kami, may nakita na TikTok sa ano na account ni Rheina. Siyempre sinubaybayan siya, 'di ba? Huwag kayo na ano, huwag kayong mag nagsalita ng kung hindi kayo sure. Kasi alam niyo parang nawala na kayo ng credibility, lahat na lang kasinungalingan ng lumalabas po sa bunganga niyo. Pati yung bata nadadamay sa pinagagawa niyo. Pakiusap po, nakikiusap na si Ate Melanie. Kahihiyan po yan ng anak niya, i-delete niyo po yung video daw na yan. Dahil pag hindi niyo po na-i-delete yan, good luck na lang sa inyo. Minor po yan. Minor po yan. Kahit nakita nyo ba kami sa iba't ibang grupo na nag-share ng video na yan, di ba hindi? Yung ginawa namin, umaksyon kami kaagad. P M namin yung dapat i-P M na i-delete kaagad yung video. Na-delete nga, pero na, na-screen record, na-screen record na ni Kunyang at ni-post niya na sa Facebook. Sa Facebook niya. At doon nanggaling sa Facebook ni Kunyang yung mga ni-share ng iba dahil naka-public po yung Facebook ni Kunyang, kaya mas kumalat ngayon. At ni-post niya pa yon sa Y T channel niya at ni-live niya pa. Tuwang-tuwa siya dahil mara-, malaki na daw yung views niya. At ni-reels pa ni Erwin T V, di ba? Kayo yung matinong ta-, makan-, matino yung
Kahit paano may pinagsamahan kayo na Rheina, di ba? Kahit kanya na lang kayo sa bata na magtrato, pinagtanawan. Dati, sabihin nyo, mahal na mahal nyo. Ngayon, pinagtatawanan nyo na sa, sa live nyo porque hindi na nyo na mapakinabangan. Di lumabas niyo yung tunay nyo na ugali, tunay nyo na kulay. Mas tama lang talaga pala na kinuha natin Melanie yung anak niya. Kasi ano eh, kitang-kita na kung ano kayo eh. Kaplastikan lang pala. Ikaw kunyang humanda ka, may araw ka din. Tuloy-tuloy mo lang yung ginagawa mo kasi lahat ng ginagawa mo basta may masama. Masamang ginagawa mo ay may consequence po yan. Baka dyan ka po madali. Ingat-ingat lang din at control lang din pag may, pag may time. Good luck sa iyo and good night po guys. Thank you po.
You cut me open and I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. Keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. You cut me open and I, you cut me open and I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. Keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. You cut me open and I.